Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, samahan niyo ako magluto ng adobong pusit. Ayan, actually, nahugasan ko na siya. And nagpaano na rin ako ng eto, uh, eh, naggisa na rin ako ng sibuyas, kamatis, bawang at saka nilagyan ko na rin ng sili. So, dahil day off natin ngayon at fasting tayo, ayun yung ganap natin ngayon. So, uh, actually ano na eh, uh, nag-iftar na nga. Nag-iftar na pero dahil busy dito sa kusina uh, kanina, nagluluto yung uh, may-ari ng bahay namin kasi Muslim sila. And uh, nagluluto nga sila dito tapos uh, sinamahan pa ng mga kasama ko dito sa bahay. So, na-busy ang kitchen. Uh, hindi agad, hindi agad ako nakapagluto. Buti na lang kamo, may ano ako, may saging ako at uh, yun, nakain ko naman. And ayan, while na nagpapaano tayo dito, uh, nakapagluto na rin ako ng rice actually. Ayan, may rice na rin tayo. So, ah, uh, para mawala yung gutom ko, nanginginig na ako sa gutom dahil nga almost fourteen hours tayong hindi kumain. So, magkape muna tayo. And kumain na rin ako ng dalawang pirasong saging. So, magkape muna tayo para mas lalo tayong manginig. Ganon. So, ayan. Titimplahan na natin yung ating uh, tawag niyan, puset. Ayan, pakita ko sa inyo. Lagyan na natin siya ng suka. Nilagay ko din yung puset, guys. Lagyan natin ng suka. Timplahan na natin. Kasi kanina, nagdadalawang isip pa ako magluto dahil nga, syempre, kailangan nating tikman. Eh, bawal nga, di ba, fasting tayo. So, para hindi masira yung fasting natin, mas mabuti kung magluto na lang ng uh, late. Kasi nga din maraming tao dito, so hindi rin ako makapagluto agad-agad. Ganon. So ayun, nalagyan na natin. Nalagyan na natin ng suka, toyo, tapos lagyan natin ng konting oyster sauce. Alam niyo, hindi ako marunong magbanggit ng oyster. Hindi ko kayang banggitin ng oyster sauce. Oyster. Ayan, so i-mix muna natin.
Tapos pagkaka... Alam niyo guys, madalian ang luto to and uh, hindi ko na alam paano yung timpla niya. So, hinalo-halo ko na lang lahat. Tapos, uh, ano na lang natin, tawag niyan. Pag nahalo-halo na natin lahat, saka natin uh, tikman kung maganda ba ang lasa niya. So, lagyan natin ng tubig kasi pinanood ko siya sa YouTube. May tubig talaga siya. Nilalagyan siya ng tubig. So, pakukuluin muna natin siya while naghihintay tayo ng kulo niya. Pakita ko muna sa inyo. Ayan. So, nilagay ko na siya ng tubig. Nilagyan ko na siya ng toyo, suka, at saka oyster sauce. So, ah... Uh, pakuluan muna natin siya ng mga five minutes o to ten minutes. And then, balikan natin siya. And then, while naghihintay tayo, uminom tayo ng kape. At kumain tayo ng grapes. Ayan. So, ayan. Uh, habang pinakukuluan natin yung ating pusit, inom muna tayo ng kape kasi nga, pampawala na. Alam niyo naman yung kape guys, pampawala talaga siya ng gutom. And nasobra na tayo sa oras ng fasting. And then, after natin magkape, maghuhugas muna tayo ng mga pinaggamitan natin ng mga kaldero. Siya rin mahugasin. Ayan, mahugasin natin yan. Ayan, so, after ko magkape or habang medyo pinalalamig natin ng konti yung kape, mag-ano tayo dito. Maghugas na, mag magchikahan. And ito may mga sobrang grapes. Actually, sakto ng ulo ko kasi nga, nasobra na tayo sa oras ng iftar. And, anong oras na rin? Kasi seven thirty na yata ng gabi. Which is, ang iftar is six thirty lang.
Hindi para siguro ang ano dito
So, ngayon lang tayo nakapagluto dahil nga, ah, uh, limang tao dito ang kanina nasa kusina. Yung dalawang may-ari, tapos yung dalawang kasama, ay tatlong kasama ko dito sa bahay.
Isang linggo bago
Na nakisabay kumain sa kanila, sa mga may-ari, kasi nga nagluto yung may-ari.
Kaya nga, hindi ka tama yung sinabi mo. Kaya ko, magtanong ka.
Tingnan natin.
May proseso di oo, may proseso, hindi lahat ng ano dito andiyan na. Kikita na nga yung visa niya.
Eh, tingnan natin yung nakukuluan natin.
Feeling ko ang daming sabaw. And parang, para tuloy siyang sinigang. So alam nyo na, hindi talaga tayo perfectly magluto.
Ano ba sugar babe?
Kumbaga, sabi ko naman sa inyo guys, lahat ng niluluto ko o lahat ng pinagpa-practicean kong lutuin, sinesearch ko muna sa YouTube bago ko siya uh, gawin. And then, yun nga lang, uh, kahit nanonood na tayo sa YouTube, kung ano man yung gusto natin lutuin, hindi pa rin natin napiperfect. Katulad niyan, para siyang sinigang na. Kasi nasobra sa dami ng tubig. Pero okay lang kasi para may masabaw naman tayo. Diba? So mamaya ulit guys, ipakita ko sa inyo pagkatapos natin magluto or pag kumain na tayo, ha? So babalik ako maya-maya, maghintay kayo dyan. So ayan guys, habang pinakukuluan natin, maghugas muna tayo ng mga pinaggamitan natin dito para mamaya, yung pinagkainan na lang natin ang ating huhugasan. Ganon. Ganon ang labanan. Dapat laging malinis ang kitchen para sa ating uh, kapaligiran at saka sa ating uh, mga ipis na pagala-gala. Kasi kung alam niyo lang guys, ang daming ipis dito, kakaloka. Ang daming ipis, so bawat kalat kailangan hugasan agad para wala tayong ipis. Pasensya na kayo sa background ko na medyo maingay dahil nga uh, sa washing yan. Yung washing namin is nagtatalak siya pag hindi niya na kaya yung uh, nakasalang sa kanyang katawan. Charis. Ayan guys. Actually, ayan. After nito, kakain na tayo kasi napakuluan na natin and medyo mahaba na yung oras natin sa pag, ano, ng iftar. Gutom na gutom na rin ako guys, sa totoo lang. Pero laban lang tayo.
Bababa tayo.
Ayan. Buti ko yung mga kasama ko tapos na kumain. Ako na lang ang hindi pa. Ayan. Kanina, yun nga plano ko sana kanina. Actually, maaga ako naghiwa-hiwa ng uh, mga sibuyas, kamatis, tsaka yung bawang, tsaka yung sili. Maaga ko siyang mga hiniwa, mga mga five siguro yun, mga four forty-five ganyan. Tapos, inisip ko, kung magluluto ako ng maaga, makakakain tayo ng maaga, ay makaka, ano tayo, makakatikim-tikim tayo ng maaga-aga. So sabi ko sa sarili ko, mamaya na ako magluluto kasi, di ba nga fasting tayo and bawal tayo mag uh, nguya-nguya or bawal tayo may ipasok sa uh, bunganga natin. Uh, actually guys, hindi naman obligasyon. Hindi ko naman obligasyon talaga na mag-fasting dahil uh, nandito ako sa Muslim country and hindi naman ako Muslim. So hindi naman pwede, hindi naman ina-allowed lahat ng tao dito na mag-fasting. Pero kung gusto mo lang rin naman, para sa sarili mo at para sa health mo. Although, hindi ko naman first time na mag-fasting. Naranasan ko naman na siya uh, long year ago. And maganda naman sa feeling. Kaso nga lang ngayon kasi is may dinadamdam ako sa aking lalamunan. Masama yung pakiramdam ko nang dahil sa, sa, sa lalamunan ko. So, ayun. Um,
Basta may gwapo dun, sir, ha? Agoy! Gwapo? Basta gwapo. Kailangan ko sir.
laban pa rin naman. Dahil ako naman kasi, pag naumpisahan ko, tatapusin ko talaga. Tatapusin ko ang laban hanggat kaya ko, hanggat gusto ko. Ganun lang. So dahil gusto ko at kaya ko naman,
Halika na lang! Natatakot daw siya dun sa harapan ng barangay.
dahil gusto ko naman at kaya ko naman, kaya pinaninindigan.
Pinaninindigan ko. So, ayun, wala nang problema. So, i-check natin yung ating uh, sinigang na puset. Eme. Adobo puset, guys. So, ayan na. Perfect na siya. Ayan, perfect na. Super perfect. Alam niyo yung lasa na parang ano, paksiw. Ganon. Pero, lagyan natin ng konting, konting-konti pa ng. Hi, te!
Ano minuto?
Akala ko umalis ka rin. Sumama ka sa kanila.
Ayoko. Ayoko. Pagod ko.
Saan yung punta ng mga yun?
Matulog ko.
Ha?
Dala lang sa baba. Tama si Jason.
Tulog ka? Sino Jason? Ah?
Si Jason!
Tulog ka?
Magpahinga. Iba naman ako. Mag-red meat. Ay. Hindi ako.
Nawala naman yung betching ko dyan.
Ha?
Yung betching ko nawala.
Nawala. <laughs> Ginamit na yon. Ginamit na yon.
Okay lang ginamit, di na sana lahat. Pati yung betching kinuha pa.
<laughs> Diba?
Diba guys, ang daming dates dito, ang daming ano. So ayan guys, I think luto na, no? Kasi grabe na yung pagkaano niya. Almost twenty minutes na ating pinakuluan at binabad. Ayan, so
Pero nakaluto na ako dati nito eh. Nandun pa kami sa Altaprana.
hmm.
Nandun pa kami sa Altaprana, nakaluto na ako ng ganito.
Kain tayo guys. Diba?
Lain.
Kain tayo kasi kahit di tayo perfect magluto,
Hindi pa magluto.
at least nagtatry.
Ang ganito siya oh. Dapat pala may sili.
Wala kasing betchin ko.
Alam mo, uling kain ko nito, sa totoo lang, nandito pa siguro kapatid ko.
Hmm?
Mm.
<laughs>
Tamad nga ako magluto, di ba? Re- recently lang nagluluto ako, pero napakatamad ko magluto.
Naku, tamad na ako magluto sa'yo. Pareho tayo. Bihira ako dito sa kusina, di ba? Tamad ako magluto. Pero na ako may kinikrave ako na kailangan lutuin.
Iniisip ko, para di makapag-vlog ako. Eme.
Sarap ang sabaw.
So, ayan guys, tapos na akong kumain. Ah, sinabayan ako ng ka-boardmate ko dahil natakam din siya sa niluto natin. And syempre, napakadami naman nun, hindi naman tayo pwede magdamot. Kasi nga 'di ba, ah, kailangan natin mag-share dahil hindi naman tayo madamot at hindi tayo pinanganak na madamot. So, nag-share ako. Actually, hindi lang isang kasama ko dito ang shineran ko, ah, kundi dalawa sila. Ah, sila yung mga, mga close ko dito sa ano, lahat naman sila close ko, pero kaso nga lang wala yung iba dito. So, kung sino li-, kung sino lang yung nandito, yun lang yung nabigyan ko. And then, to be honest, may sobra pa doon. And sabi ko sa kasama ko na, ah, kung gusto mo pa, ah, kunin mo na para ano, ay, hindi. Para, para makakain pa siya. <laughs> Nagulat ako sa kasama ko. Ayun. Ah, tapos na ako kumain, magmuni-muni muna ako dito sa, ano, sa balcony, and then after, maliligo ako kasi pupunta ako dun sa bahay ng friend ko. Dahil supposed to be, ah, dapat kanina pa ako umalis, and sabi ko nga sa sarili ko, mag, mag-i-iftar muna ako dito sa bahay. Kasi nga, ah, ah, alam niyo naman, ah, may binili akong pusit nga para kagabi. O, tapos, ah, plano kong ngayon lutuin, so naluto ko na siya. And ayun, success naman kahit hindi tayo professional cooker at hindi naman tayo chef ng bahay natin. At alis ka, Day? Hindi ka kakain? Diyos ko, bongga pa naman yung niluto ko. Bongga pa naman, charis. Ayan. Sabi ko sa kasama ko, alis ba siya? Tinanong ko yung kasama ko kasi nga, binibigyan ko rin siya ng puset na luto ko. So, aalis siya. And then, hindi ko alam kung kakain ba siya o hindi. So, bahala na siya. So, eh, papakita ko sa inyo ang kaganapan dito sa, ah, dito sa lugar namin, sa mga, which is ang mga restaurant na, ah, kanina, ang dami-daming tao dahil nag-aabang sa iftar ngayon. Ah, konti na lang at tuloy-tuloy pa rin ang kainan. Ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan.
Yung restaurant meron pang tao, ayan. Pero kanina guys, ang daming tao dyan. Ang daming tao kahit sa labas, yung mga take away na lang. Take out na lang ng mga order nila kasi nga ang daming tao kanina dyan. Ayan, dalawang restaurant na magkatabi and meron ding restaurant dito mismo sa baba ng building namin, which is tatlong restaurant din ang mismong baba sa building namin and then doon. Ayan, yung Al Sultan guys, nag-close sila. Nag-close sila kasi nasunugan sila uh, a days ago. Hindi ko alam kung saan ang nasunog, sa kitchen ba nila or sa, sa likod ba nila. So kaya nag-close sila for now. Pero hindi ko alam kung kailan sila magbubukas. Ayan. So makikita niyo yung mga tao. Mga buhay na sila ngayon, mga buhay na kami kasi nga nakakain na kami, nakapag-iftar na kami. So ayun, mamaya ulit. Actually guys, ang iftar is hanggang three thirty. Sa pagkakaalam ko lang ha, hanggang three thirty A M ng madaling araw. So after ng three thirty A M, kailangan mo na mag-stop kumain or anything na pwede mong maisubo sa katawan mo. Uh, maisubo mo sa bunganga mo, basta yon. Bawal na manigarilyo, bawal na kumain, bawal na uminom ng tubig. Kung para sa sarili mo, nagpa-fasting ka. And kung yun naman yung panata mo na mag-fasting ka, walang magpipigil sa'yo. Pero kung hindi mo kaya mag-fasting, anytime pwede kang uminom ng tubig or uh, manigarilyo or kumain, which is depende yun sa inyo. Pero dahil nga kaming mga fasting, kahit hindi naman ako Muslim, pero respeto na lang rin sa katawan ko, hindi naman sa tao, sa religion nila, sa katawan ko din. Pero sumasabay na lang rin ako. Kaya mas ginusto ko mag-fasting kasi alam ko naman, actually nung una hindi ko alam kung bakit, bakit nila kailangan gawin yan, bakit nila tinitiis yung ganyan. So inisip ko, ganun din pala pag uh, yung naoperahan ka. Although hindi naman ako operada, hindi naman ako, wala naman, hindi naman ako na, nakatikim ng operation, ganyan. Wala akong operation sa katawan. Ah, uh, yun din pala yung sinasabi ng mga doktor na kailangan pag bago ka maoperahan, ah, magpa-fasting ka muna ng ganyang araw o ilang oras, ganyan, di ba? So, iniisip ko, kaya ng mga, kaya ng mga, ah, mag-ooperahan na nga sila, hindi pa sila kakain. Or may sakit na nga sila, hindi pa sila kakain. So, Hindi pala lahat, hindi pala porket hindi ka kakain, porket hindi ka iinom ng tubig is yun ang i- manghihina yung katawan mo actually. Pero hindi naman ibig sabihin na manghina lang ng ilang oras yung katawan mo. Ah, manghina lang ng isang oras o dalawang oras o isang araw yung katawan mo. Hindi naman ibig sabihin na kamamatay mo na yun. Kumbaga, ah, maganda din daw sa katawan yun. Pero pag nag-iftar ka, hindi pwede yung, ah, isubo mo lahat ng gusto mong isubo. Kumbaga, dahan-dahan lang kasi yung heart mo and yung stomach mo para daw din hindi mabigla yung katawan mo. So, yun din ang ginagawa ko guys. And alam ko naman na na-achieve ko. So, it's for my four, three or four days. So, ah, actually, ang ganda, ang sarap sa pakiramdam. And parang feeling ko ang bilis lang ng araw. So, ayun, ah, ang ganda, promise. So, basta, ah, subukan nyo guys para at least malaman nyo kung ano yung kaibahan ng, uh, kung ano yung nafe-feel naming mga nagpa-fasting. Muslim ka man o hindi, pero kung gusto mo lang talagang respetuhin yung sarili mo kasi good for the health rin naman ang pag-fasting. Ah, yun. Ah, so, yun na nga guys. Ah, medyo gusto ko nang tinatawag na ako ng call of nature, ah, kumbaga sa toilet. So, mag-e-end na po ako sa aking vlog guys. Thank you so much. And nagme-message na rin po ang aking mga kaibigan. Nagtatanong na kung nasaan ako or kung pupunta ba daw ako o hindi. So, ah, para hindi sila magalit dahil pinag-usapan rin naman namin na pupunta ako. So, pupuntahan ko talaga sila. So, ah, guys, please don't forget to like, comment, and share. And please, ah, unang-una, huwag niyong kalimutan ang mag-comment. Ang mag-comment na mag-comment, at least na-appreciate ko kayo. Eh, nakikilala ko kayo. Eh, nakikilala niyo rin ako. Para naman kahit papaano, sa gagawin nating mga live, lagi kayong updated sa mga, ah, pinupost kong video. And also, ah, nababanggit ko yung mga pangalan ninyo at napapasalamatan ko kayo. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. And thank you guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye. Bye.